Magandang araw sa inyo, mga listeners. My name is Colleen, 28 years old at single by choice. Kung may isang bagay man akong maipagmamalaki, yon ay yung kaya kong kunin lahat ng gusto ko on my own terms at walang pwedeng magdikta sa akin, walang pwedeng mag-control. Pagkakuha ko ng lisensya ko bilang architect, nag-resign agad ako sa firm na pinapasukan ko. Sabi nila, "Sayang naman, Colleen, stable na ang career mo doon." Pero hindi ako yung tipo ng babae na natatakot sumugal. At buti na lang, kasi ang risk na yon nagbunga ng sobra-sobra. Ngayon, ako na ang boss. Mas malaki pa ang kinikita ko kaysa dati. Mas malaya ako at mas fulfilled. After every project, nagagawa kong mag-travel kung saan ko gusto. Kung minsan solo, kung minsan may kasama. Pero never akong na-attached. Kahit sa love life, ako pa rin ang may hawak ng manibela. I don't let any man take control over me. At dahil dyan, wala pa akong relasyon na tumagal. Pero never ko din naman yung pinagsisisihan. Wala akong iniyakan, wala akong hinabol. Kung hindi nila ako kayang sabayan, edi goodbye. Kasi para sa akin, kung hindi mo ko kayang sabayan, hindi kita kailangang hintayin. Wala pang lalaking nakapagpapatinag sa akin. Wala pang nakakapagpababa ng pride ko. Hanggang sa dumating si Emmanuel. Nakilala ko siya sa isang project sa Tagaytay. Siya yung appointed civil engineer ng contractor. 30 years old, matipuno, may tindig na parang laging handang manakop. Tall, confident, at halatang alaga sa katawan. At sa unang tingin pa lang, alam kong maraming babae ang natutunaw sa mga ngiti niya. Pero ako, walang effect. Or at least, yun ang gusto kong paniwalaan. Kasi noong unang client meeting pa lang, ilang beses ko siyang nahuling nakatingin sa akin. Hindi yung simpleng tingin lang ha, kundi yung tipong pinaglalakbay ng mga mata niya ang buong katawan ko ng dahan-dahan. Parang sinasayad sa bawat parte. At pag nagtatama ang mga mata namin, yung ngiti niya, nakakaloko, nakakainis, nakakakiliti. Kaya sa totoo lang, mixed emotions ako. Naiirita ako pero at the same time, may kung anong init na gumagapang sa loob ko tuwing tinititigan niya ako ng ganon.
Nang mag-start na ang construction, madalas ko siyang nakikita. Hindi naman kailangang araw-araw ako nandun. Pero kapag may major progress o may kailangang inspeksyonin, pumupunta ako. At syempre, nandun siya, si Emmanuel. Laging abala, laging amoy araw, pawisan, pero nakakaakit pa rin tingnan. Lagi kong ipinapakita sa kanya na ako ang boss. Kapag may mali, agad kong kino-correct. Kahit maliit lang, pinapagalitan ko siya. Kahit kasalanan ng laborer, siya pa rin ang sinisisi ko. Ewan ko ba? Siguro dahil gusto kong itago yung epekto niya sa akin. Kasi habang lalo ko siyang inaaway, lalo rin akong naa-attract. Kapag nagsasalita siya ng seryoso, napapatingin ako sa mga ugat ng braso niyang kita sa rolled up sleeves niya. Kapag lumalapit siya para magpaliwanag, yung amoy ng cologne at pawis niya, tinatamaan ako kahit ayaw ko. At yung mga mata niya, laging nakasunod sa akin. Minsan nakatitig lang, pero yung tingin na yon, parang binabasa ako ng buo. At kahit gaano pa ako kabalot, ramdam ko na tumatagos. Tuwing uuwi ako galing site, hindi ko maiwasang mapangiti ng mag-isa. Hindi ko alam kung naiinis ako, nai-excite, o pareho. Pero isang bagay ang sigurado, may kakaiba sa kanya. At kahit anong iwas ang gawin ko, hindi ko kayang itanggi sa sarili ko na sa bawat pagtingin niya, may parte sa akin na unti-unting nabubuhay. At sa bawat pag-uwi ko, hindi lang pawis ang dala ko, kundi init na matagal bago humupa. Lumipas ang mga araw at unti-unti rin akong nasanay sa presensya ni Emmanuel. Kung dati laging mainit ang ulo ko sa tuwing nakikita ko siya, ngayon parang manageable na. Professional na kumbaga. Nagagawa na naming mag-usap ng hindi nagtatarayan. At sa isip ko, ayos na yon. Walang gulo or distraction. Pero isang araw, bandang ikatlong buwan ng project, may naisip akong gawin. Isang surprise inspection. Gusto ko lang makita kung kumusta talaga ang trabaho kapag wala ako. Gusto kong makita kung maayos ba ang sistema nila kapag hindi sila napaghahandaan. So ayun na nga, isang tanghali, dumiretso ako sa site ng walang paalam. Tahimik pa ang paligid pag akyat ko sa second floor. Amoy pintura, amoy simento, at may kalat pang scaffolding sa gilid. Habang naglalakad ako, naririnig ko ang mahinang tunog ng tubig mula sa may master's bedroom. Doon kasi may CR. Akala ko may naglilinis lang. Pero nang mapatingin ako sa loob, hindi ko sinasadya na makita si Emmanuel doon. Nakatayo sa harap ng inidoro at umiihi. Grabe. Napako ako sa pwesto ko dahil kitang-kita ko yun.
Hindi ko agad napatay ang instinct kong tumingin. At Diyos ko, hindi ko alam kung bakit hindi ko mabaling ang mga mata ko. Yung araw na yon, doon ko lang naintindihan kung bakit ang presko ng lalaki. May karapatan pala talaga siyang maging ganon. Dahil may maipagmamalaki naman pala siya. Hindi ko alam kung anong mas nakakahiya. Yung nakita ko siya o yung hindi ko agad inalis ang tingin ko. At bago pa siya makalingon, agad akong umatras. Tahimik pero mabilis. Parang magnanakaw na nahuling may balak. Pagkababa ko sa ground floor, ramdam ko ang bilis ng tibok ng puso ko. Mainit ang pisngi ko at kahit anong pilit kong pigilan, napangiti ako ng bahagya. Diyos ko, Colleen, ano yung nakita mo? Bulong ko sa sarili habang hawak ang clipboard ko. Maya-maya lang, bumaba rin si Emmanuel. Parang walang nangyari. Nakasuot na ng polo uniform niya. May pawis sa sentido at yung pamilyar niyang ngiti. Yung ngiting parang laging may alam. "Ma'am Colleen," bati niya habang pinupunasan ng leeg. "Surprise inspection ha?" Nakangisi si Emmanuel at sa tono niya, parang may alam nga talaga. "Gusto ko lang siguraduhin productive ka kahit wala ako." Sagot ko, diretso pero medyo paos. "Of course. Always productive, ma'am. Kahit off guard." Makahulugang tugon niya. At doon ako napatingin sa kanya. Tila ba may ibig sabihin ang huling salitang binitawan ni Emmanuel. Tumingin siya ng diretso sa mga mata ko at para bang sinasadya niyang patagalin yung titig hanggang sa ako na mismo ang unang umiwas. Pinilit kong tapusin ang inspection ng mabilis. Pero sa totoo lang, hindi na plano ang laman ng isip ko, kundi yung eksaktong imahe na hindi ko na maalis sa utak ko kahit anong pilit kong kalimutan. Pagkatapos ng surprise inspection na yon, sinita ko pa si Emmanuel tungkol sa mga na-delay na parte ng construction. Maikli lang ang usapan namin, pero ramdam ko pa rin yung kakaibang init sa hangin. Gusto kong magmukhang composed, pero sa loob-loob ko, gustong gusto ko nang mawala sa harapan niya. Pagkatapos nun, umalis agad ako. Pero pag uwi ko ng bahay, hindi siya mawala sa isip ko. Habang nagbibihis ako, paulit-ulit kong naiisip yung eksenang nasaksihan ko kanina. Hindi ko sinasadya, pero alam kong hindi ko rin makakalimutan. Yung tindig niya, yung paraan ng pagkilos, parang nakatatak na sa utak ko.
Dumiretso ako sa kwarto, hoping na makatulog para kalimutan yung nakita ko. Pero hindi nangyari yon. Ang totoo, hindi ako mapakali. Kaya inis akong bumangon at saka tinungo yung cabinet ko. Kinuha ko yung mga laruan ko at saka pumunta sa kama. Oo, gumagamit ako ng mga laruan at hindi ko alam kung nakailang beses ako hanggang sa wakas ay makatulog ako. Mga bandang alas 9 na ng gabi nang magising ako. Pero dama ko pa rin yung init na nararamdaman ko. It's been almost half a year since nung last na nakatikim ako. And it's been years since nung last na naka-experience ako ng Dax. Ang dumagdag pa sa pagka-L ko, yung ma-realize na di hamak na baka mas malaki pa yung kay Emmanuel. Hay, nakakainis. Kailangan ko ng totoong aksyon. Yun agad ang pumasok sa isip ko. Bahala na. So, naligo ako at nagbihis. I intended to go bar hopping. Walang plano, walang limit. Ang gusto ko lang, mag-unwind. At kung may makilala man akong interesting, well, bonus na yun. Naligo ako. Nagbihis ng simpleng black dress na hapit sa bewang, sapat para mapalingon ng kahit sino. Bago ako umalis, kinuha ko pa yung isang box ng condom sa cabinet ko at nilagay sa bag. Hindi ko naman alam kung magagamit, pero mas okay na yung handa. Pagdating ko sa bar, dumiretso agad ako sa counter. Pagka-serve ng unang drink, nag-selfie ako. Mabilis, casual, seductive. Agad kong in-upload sa IG story na may kasamang caption na, "Finally, me time." Maya-maya, may mga lumapit, nagpakilala, nagyayang makipag-inuman. Pero wala, walang spark. So polite rejection lang, sabay inom ulit. Everything was going according to plan. Hanggang sa may marinig akong pamilyar na boses sa likod ko. "Why drink alone?" Napahinto ako at para bang biglang sumiklab yung init sa loob ko. Pamilyar yung tono, pamilyar yung confidence. Paglingon ko, ayun siya, si Emmanuel. Nakapolo lang at naka-roll up ang sleeves. Mukhang bagong ligo, amoy mamahaling pabango na humalo sa halimuyak ng alak at sigarilyo sa paligid. At gaya ng dati, yung ngiti niya, nakakainis sa sarap. "Gusto ko lang mag-unwind," mataray kong sagot pero medyo kalmado pa rin. "Eh ikaw, bakit andito ka?" Tanong ko pa sa kanya. "Same. Nakaka-stress sa site eh. Lagi akong sinusungitan ng maganda naming architect." Sagot niya sabay ngiti. In fairness, napangiti ako sa sinabi niya.
Maganda lang? Nakataas na kilay kong tanong. Sagot niya habang umupo sa barstool sa tabi ko. Baka masungitan ako lalo pag sinabi kong sexy siya. Sinadya niyang ilapag ang phone niya sa bar malapit sa kamay ko kaya nakita kong naka-open ang Instagram niya. At oo, account ko ang nasa screen. So ini-stalk mo ko? Tanong ko sabay ngiti ng sarkastiko. Medyo, chicks eh, bakit hindi? Sagot ni Emmanuel. Umikot ako ng bahagya sa upuan. Tinitigan ko siya. Of all bars, dito mo pa ako nasundan? Tanong ko ulit. Nakita ko yung post mo. Familiar yung background. Besides, masarap dito eh. At masarap din daw yung mga umiinom dito. Wika ni Emmanuel sabay kindat. Napairap ako sabay inom ng alak. E di maghanap ka para malaman mo. Ngumiti lang siya. Yung pamilyar na ngiting mayabang pero may halong lambing. Bakit pa? Eh may masarap nang nasa harap ko. Preskong sagot niya. Hanep talaga. Ayan na naman. Yung kilig na may kasamang kiliti sa puson. Yung pakiramdam na gusto mong mairita pero natatawa ka rin. Are you talking about me? Tanong ko, kunwari inosente. So inaamin mo ngang masarap ka? Balik ni Emmanuel. Hindi ako sumagot. Nakuha niya ako dun. Kaya uminom na lang ako ulit at nagkunwaring hindi apektado. Well, sabi ko pagkalipas ng ilang segundo. Sorry, it's something you'll never find out. Doon siya bahagyang yumuko. Mas lumapit. Mainit ang hininga niya, halos dumikit sa tenga ko. Well, bulong niya, mababa ang boses. I guess hindi mo rin malalaman kung gaano kasarap yung nakita mo kanina. Nanlaki ang mga mata ko at literal akong napalunok. Hindi ako agad nakapagsalita. Hindi niya kailangang sabihin pa. Alam ko kung ano yung tinutukoy niya na nangyari kaninang umaga. At sa paraan ng pagkakatingin niya, parang binabasa niya lahat ng nasa isip ko. Mainit ang hangin sa pagitan naming dalawa. Wala nang ibang tao sa paligid na napapansin ko. Wala na ring ingay na pumapasok sa tenga ko maliban sa boses niya. At bago ko pa mapigilan ang sarili ko, ngumiti siya sabay sabing, "Tara." Hindi ko na tinanong kung saan. Alam na namin pareho. Pagkapasok ko pa lang sa kotse, ramdam ko na agad yung tensyon sa pagitan namin. Tahimik lang noong una, pero mabigat yung hangin. Yung tipong kahit walang sinasabi, parang nag-uusap na ang mga mata.
Kakapindot ko pa lang sa seatbelt nang bigla siyang lumapit. Wala siyang sinabi. Bago ko pa namalayan, hinalikan niya na ako. Mainit, marahas, at walang pasabi. Napahawak ako sa balikat niya. Gusto kong tumutol, pero imbis na itulak siya, napapikit lang ako. Grabe, wala man lang akong kapalag-palag. Hindi ko malabanan yung sarap ng pagiging aggressive niya. Pagkakalas niya sa akin ay saka na siya nag-seatbelt at saka pinaandar na yung kotse niya. Habang nagmamaneho siya, sinigurado niya talagang hindi mawawala yung init na nararamdaman ko. Kung hindi man kailangang galawin yung kambyo, ay mananatili lang sa makinis kong hita yung kamay niya. Grabe, lalo akong na-excite sa init ng kamay niya. Colleen, basang-basa na. Kailan ka ba huling nakatikim? Parang tigang na tigang ka. Nakangising tanong ni Emmanuel. Mga 6 months na siguro. Sagot ko sa kanya. Kaya siguro ang sungit mo sa akin kasi walang dumidilig sa'yo. Huwag kang mag-alala, ako na ang bahala. Nanunuksong wika pa niya. Mababaliw na ata ako. Bakit ganito? Bakit lalo akong nata-turn on sa mga sinasabi niya? I bet wala pang nagpahiyaw sa'yo. Humanda ka, Colleen, dahil bubusugin kita. Wika ni Emmanuel, pero hindi na ako makasagot. And just like that, nanghina na ako. Basang-basa nga yung seat ng car niya. Yung laylayan ng dress ko basa rin. Ilang saglit lang, nasa condo niya na kami. Ganun lang pala siya kalapit mula sa bar. Sa elevator pa lang, grabe na ang gigil ni Emmanuel. Hanggang sa marating namin ang unit niya. Pagpasok namin sa loob, pagka-lock niya ng pinto, ay hindi na namin napigilan ang sarili namin. Ang lupit pala niya pagdating sa kama. Hindi katulad ng iba na very gentle sa akin at halos sambahin na ako. Si Emmanuel, parang hayop na gustong manakmal. At isa pa, nang makita ko siyang nakatayo sa gilid ng kama, doon ko lang napansin, bad boy next door pala talaga ang dating niya. Yung tipong gwapo na may tindig, mamasel, at halos puno ng tattoo ang katawan. "Hoy babae, ano pang hinihintay mo?" Preskong sabi niya, sabay ngiti na parang nangaakit. Ano raw? Babae? Ang kapal ah. Pero imbis na mainis, ewan ko ba kung bakit lalo akong na-turn on. Ngayon, ako na mismo ang sumusunod sa lahat ng gusto niya.
Grabe kang magsungit sa akin, Colleen. Pero heto ka ngayon at nakaluhod. Wika ni Emmanuel, pagkatapos ay kung ano-ano pang mga salita na talaga namang mas nakaka-excite sa akin. Oo, bastos, pero ang sarap pakinggan. Weird, ngayon lang ako nakadama ng ganito, para akong kinikilig na ewan. Maya-maya, hindi na namin napigilan ang sarili namin. Tuluyan na kaming nadala sa init ng sandali. Sa gitna ng lahat, napansin kong may bumagsak sa sahig. Nang tingnan ko, natigilan ako. Yung proteksyon ni Emmanuel. "Emmanuel, wag." Mahina akong sabi, halatang kinakabahan. "Bakit? Dahil baka mabuntis ka?" Nakangising tanong niya, pero hindi na ako hinayaang magsalita. "Sorry ka na lang, Colleen. Pero akin ka na ngayon. Hindi na kita pakakawalan." Marahas na wika ni Emmanuel, kaya tuluyang gumuho ang lahat ng pagtutol ko. Ayaw ko mang aminin, pero kinilig ako doon. Kaya naman hinayaan ko na lang si Emmanuel sa lahat ng gusto niyang gawin sa akin hanggang sa matapos kami. Pagkatapos, nakatitig pa rin siya sa akin. Tahimik at malambing. Para kaming bagong kasal. As in, nakangiting tinititigan ko lang yung gwapo niyang muka. "Akin ka na mula ngayon," pabulong na sabi ni Emmanuel habang nakatitig sa akin. "Kahit ilang beses mo pa akong sungitan, Colleen, akin ka na. Wala nang bawian." Ewan ko ba, dapat inis ako sa mga ganyang linya. Pero imbis na mainis, kinilig ako. Parang may kung anong kumurot sa loob ko. Napangiti na lang ako nang hindi ko namamalayan. "Opo," mahina akong sagot, halos pabulong. "Sayong-sayo na po." Pagkasabi ko nun, natawa ako sa sarili ko. Ano ba yan? Bakit may po? I hate it. Pero to be honest, ang lambing ng dating ko sa kanya at alam kong tuwang-tuwa siya ron. Napaamo niya ako hindi lang sa mga salita, kundi sa kama rin. Maya-maya, bigla siyang ngumiti ng pilyo. "Round 2?" Hamon niya sabay kindat. Napatango lang ako habang kinakagat ang mga labi. Hindi ko man sabihin, alam niya na ang sagot ko. At nang muli niya akong hilahin palapit, parang lumambot lahat ng depensa ko. Pagkatapos ng lahat, pareho kaming napahinga ng malalim. Tahimik, pero puno ng mga di maipaliwanag na pakiramdam. Habang nakayakap siya sa akin, ramdam ko ang tibok ng puso niya sa dibdib ko. Mahigpit, possessive, pero may kung anong lambing sa gitna nun. Aaminin ko na namiss kong makatulog ng maayos habang may nakayakap na lalaki. Tapos ang possessive ng dating ng yakap niya. Nakakakilig.
Madaling araw nang magising ako. Ay hindi pala, ginising ako ni Emmanuel. Balak na naman kasi niyang umisa. At ayun, nauwi na naman kami doon. Hanggang pareho kaming mapagod at makatulog ulit. Mga bandang 10:30 na bago kami nagising. Ako muna ang naligo. Pero dahil wala akong dalang pampalit, pinahiram niya ako ng hoodie na naging oversized sa akin. In fairness, ipinagluto pa niya ako ng lunch. Sabay kaming kumain. Tahimik lang, pero may mga tinginan at ngiti ang parang kami lang ang tao sa mundo. Pagkatapos, hinatid niya ako pauwi. Pero bago pa ako makababa ng kotse niya, ginamit na naman niya yung charms niya. Hindi pa man ako nakakakalas ng seatbelt, bigla niya akong sinunggaban. Mabilis na naglaho lahat ng depensa ko. Kaya imbis na tumanggi, napaganti ako. "Isa pa, Colleen, sa ibabaw naman ng kama mo." At ayun, nangyari na naman. Hindi ko na alam kung ilang beses na akong sumuko sa lalaking to. Dalawang sunod na overnight akong napapayag maging kanya. Buti na lang ilang araw matapos nun, dinatnan ako. Kung hindi, baka ibang klase na ang kaba ko. Pagkatapos nun, naging maayos na ang pakikitungo ko kay Emmanuel. Hindi naman palagi kaming magkasama. Kailangan din naming magpigil lalo na kapag may mga tao sa paligid. Pero ang nakakatuwa at nakakakilig, tuwing masusungitan ko siya, lagi siyang sumusulpot sa harap ng pintuan ko pagkatapos ng trabaho. At gaya ng dati, nauuwi yun sa parehong ending. Magtatampisaw kami overnight. Kaya minsan, sinasadya ko siyang sungitan, lalo na kapag miss na miss ko na siya. Nang matapos na ang project namin, doon na kami nagsimulang mag-date ng formal. At ilang linggo lang ang lumipas, ginawa na naming official ang lahat. Since habit ko nang mag-travel as a reward sa sarili ko, after a successful project, nag-Siargao trip kami ni Emmanuel bilang celebration ng official namin. At doon, mas lalo ko siyang nakilala. Grabe siya, lalo na nung nakasuot ako ng swimsuit. Takaw tingin ako sa ibang guys at kita kong nagseselos siya. Pero pagdating ng gabi, ibang klase ang gigil niya. At aaminin ko, nag-enjoy ako ng sobra. Mabilis ang mga sumunod na buwan. After a year, he proposed at syempre, I said yes. 2 buwan matapos ang engagement namin, biglang pumutok ang pandemic. Nag-lessen ang mga projects ko, kaya napagkasunduan naming magsama na muna.
Praktikal eka nga, since engaged naman na kami. We chose his condo. Maganda kasi ang soundproofing ng unit niya. Perfect daw sabi niya. Para walang reklamo kapag masyado tayong maingay. At oo, totoo nga. We could go all out anytime we wanted. Hindi naman perpekto ang relasyon namin. Siyempre nasusungitan ko pa rin siya paminsan-minsan. Yan na yata ang natural kong ugali. Pero ang maganda sa amin ni Emmanuel, marunong kaming magtimpla. Ako ang boss pagdating sa mga desisyon, pero siya naman ang laging nasusunod kapag nasa kama na kami. At doon, wala na akong reklamo. Kasi sa totoo lang, kapag si Emmanuel na ang humawak ng sitwasyon, kahit gaano ko pa gustong magtaray, ang nauuwi lang lagi ay ungol, halakhak, at yakap na ayaw ko nang bitawan. Sa labas ng kwarto, ako ang matapang. Pero sa loob ng kama, kay Emmanuel ako laging talo. At aaminin ko na gustong gusto ko yon.